Si Kokoy na lang ang isa pang inaantay din. Pero with the development nga po ni, ni Mary Grace Piatos, malamang sa malamang baka ganun din po yung <laughs> resulta.
Next hearing, sir, kasama yung P S A, mai-elaborate po kaya nila ito?
Well, oo, kasi data lang naman yan eh. Nasa system lang naman nila yan. Mas madali nila. Uh, mas madali nilang malabas. And even other, actually, yung mga ibang kasama nyo sa media, they're doing their own research already. So, yung sa Mary Grace Piatos nga, two weeks ago or something, from, from my interview with Teleradyo, parang na-confirm na rin nila na on their own research, wala po talagang <laughs> Mary Grace Piatos eh. So,
Uh, mahirap kung intindihin yung mga ano, yung mga congressman. Bakit gusto nilang ilabas, no? Kung sino yang si Mary Grace Piatos. Remember, pinag-uusapan natin dito is confidential fund. Itong si Mary, Mary Grace Piatos, sa pagkakaalam natin ay recipient siya nung ano, nung uh, may resibo, no, na siya ang pirma, siya ang pumirma, Mary Grace Piatos, siya ang pumirma. Ganito kasi, ang pag-gather kasi, kasi ng information, hindi yan basta-basta. Kung, no? Hindi basta-basta yung pag-gather ng information. Kailangan mo pang ano, i-gain yung trust and confidence nung ano, nung asset na gagamitin mo. At i-ensure yung safety niya. Safety niya, safety ng pamilya niya. Kasi pag magbigay ka ng information, may tatamaan at tatamaan diyan sa information na binigay mo. Kung ako kunyari, kung ako kung ako, no? Kung ako yung gumamit ng pangalan ng Mary Grace Piatos, tapos ako yung pumirma, maniwala ba kayo na lalantad ako dahil lang sa one million na pabuya? Kunyari ako si Mary Grace Piatos. Kahit ilang milyon pa yan, hindi mabayaran ng milyon, ilang milyon yung safety, personal safety ko, at ng pamilya ko, at yung mga may connection sa akin. Hindi ko maintindihan sa mga, mga lawmakers natin. Kahit anong mangyari dyan sa impeachment, <laughs> sa investigasyon, hindi ako lalantad ah. At isa pa, layering yan. May layering yan ang ano. Kunyari, ikaw si, sino ba yung binabanggit nila na naka-receive nung uh, yung nag-release?
Sila Chika, yung opisyal ng army. Maniwala ka ba sa akin na <laughs> maniwala ka ba kung sabihin nila Chika nga siya personally ang nag-abot ng pera kay Mary Grace sa akin, kunyari sa akin, ako si Mary Grace, Mary Grace Piatos, kunyari sa akin. Maniwala ka ba ka personally niya ay nabot sa akin yun? Siyempre ako hindi. Hindi ako papayag din. Bilang asset, bilang asset, no? Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na yung andun na ako, yung pinakataas ng ano, na makakilala sa akin. No way. Ayoko nun. So layering yan. No? Kayo kasi, <laughs> gusto nyo pa ng resibo. Oh, diba? Ang importante doon, ginamit. Nagtataka naman kayo. No, sasabihin natin, nagtataka kayo bakit in eleven days nahu-, naubos yung one hundred twenty-five million. Sa buong Pilipinas, ilang asset ang gagamitin kunyari? Ilang safe house ba yan magagamit? So sinabi ang operation kunyari nagsimula ng August, tapos yung budget binigay na lang nung December. Ako bilang asset, kasi gusto kong sa simpleng pa-, pamamaraan natin, gusto nating makatulong sa bayan, di ba? Kahit sa kunting nalalaman natin sa mga illegal na gawain ng mga alam natin na gusto natin ibigay sa pamahalaan through the office of the Vice President. Magtatrabaho ako kahit wala pang pera. So ilan ba kami? Ilan kami? Kunyari ako, dito, dito ako sa ano, dito ako bandang Mindanao. Oh, isa lang ako doon. Isa lang ako doon na nagtrabaho kahit wala pang budget. In the entire Philippines, ilan kami? Mahirap kasi ang pagiging asset kasi, kasi penetrate mo yung ano, kampo ng kalaban. Pinakababa dyan, one million, two million. Para isang ano lang, isang kung ano mang mangyari sa akin, may maiwan ako sa pamilya ko. Ganun yun. Ilan ba kami? Bunta, pagpalagay natin, one hundred, one hundred na asset sa tib-, sa buong Pilipinas ang, ang naga, ang nagamit, ang ginusto ng Office of the Vice President na magbigay ng informasyon para makatulong sa kanilang kampanya. Tapos pagbigay ng budget, siyempre, ay, praise God. Okay. Ano na yan, oh. Ako, Sept-, August, September, October. Sin-, siyempre, naghihintay ka na noon ng pera na yan. Kasi, May trabaho ka eh. Yung lahat ng ginagamit mo doon, hindi mo alam kung saan ki- galing yung pera na ginasta mo doon o ano ba. No? Minsan pa nga, personal money ginagamit. Wala pa yung ano, yung bigayan talaga na sa pagiging asset mo. But kunyari, two million ang pinakamababa, ang pinakamalaki. Ako, putang ina, sasabihin ko sa sa ano ko, sa agent ko. Bossing sir, bakit ang tagal-tagal, wala bang pera? Oh. O di, lumbas ngayon ang budget. Oh. Lahat atat na atat na yan. Atat na atat na yan lahat na makatanggap. Kasi atlas, hindi pala kami na-scam. <laughs> Hindi kami na-scam ni sir. Ikaw naman ngayon nga gusto mong alagaan yung asset mo, madaliin mo talaga ibigay lahat yan. Bigay mo lahat talaga, talaga lahat yan. Kasi nakalista na yan eh. Diba? Nakalista na yan. Nakalista na yung babayaran mo sa asset mo. Na iba pa nga dyan eh, yung mga kukuha ng mga apartment o yung mga, alam nga naman kung depende sa, depende kasi sa area, depende sa operation, depende sa yung taong gusto mong malaman. Eh kung bigatin yun, di kailangan mong maka-, magmukhang mayaman din. Di ba? Ganun yun. Hindi pwedeng barya-barya yan dyan sa ano. May mobility yan. Tapos hindi pa ka, hindi ka pa ka makagalaw masyado yan kung wala pa yung budget. Pagkabigay, yun na. No? Tuloy-tuloy na yung trabaho. So ngayon, gusto nyo malaman yung pangalan. Ano ba to si sir? <laughs> Ginamit pa yung P S A. Hmm, di ba? Kahit ilang million, sir. No? Kahit ako si Mary Grace Piatos o sino ba yung isa, hindi ako lalantad dahil nakasalalay yung buhay ko at buhay ng pamilya ko.